Ah, Nay, ah, excuse me lang po. Ganito kasi, ah, kanina pa kasi kita nakita dito, pa nagliligpit ka. Dati nung bata din ako, nangangalakal din po ako, nag ano din ako, ma- di, legit po yun, namamasura po kami ng ano nanay ko.
Opo, sir.
Eh, nilibing kahapon. Okay lang ba? May, may bibigay lang ako sa'yo kasi magpapasko naman eh.
Ay, thank you, sir, kung maibigay po kayo.
Ba't parang naiiyak ka? Ha? Kal- kalma lang ha, ganito ha. Hindi ko na papatagalin. Diyan ka lang ha, may bibigay lang ako sa'yo. Bibigyan kita ng Xanthone Gold Coffee Mix. Ito masarap na kape to, healthy. Ito po yung talagang iniinom ko palagi. Bagay po sa inyo to, Nay, ha. Tsaka bigas.
Po. Pas po ako, sir.
Oo ha.
Na nakita na nakita kita sa ano kasi.
Mm, Malib... Ah, ganon.
Opo.
Mm, Maliban dyan, bigyan kita. Legit, ha?
Ay, thank you, sir.
Bigyan kitang two K.
Sir, thank you po. Thank you po talaga, sir.
Okay ba sa'yo yan? Malaking tulong na ba sa'yo yan?
Mm-mm. Opo.
Deserve mo talaga yan ha, kasi alam mo naman ng Panginoong Diyos gumagawa ng parang para i-bless yung bawat isa sa atin, di ba? Dagdag ako na rin para sa anak mo. Ibigay mo na lang sa mga anak mo ha.
Sir, thank you. Maraming maraming salamat.
No, deserve, deserve mo yan, deserve. Ah.